Magandang araw sa inyong lahat. Ito na po ang karugtong ng ating kwento. Ang kwento ng pag-ibig ni na Marcos and Savanna. Chapter thirteen. May araw ka rin sa akin, Savanna. Magbabayad ka sa pagpapahiya mo sa akin. Galit nitong sigaw. Nang nasa kotse na siya ay nag-iisip siya ng paraan kung paano makaganti kay Savanna. Sa kanya na lamang hinding hindi magpapatalo si Savanna sa kanya. Ngayon ay siya pa ang lumabas na kontrabida at kabit ni Marcos. Habang pauwi na siya ay tumawag si Mateo sa kanya na meron siyang skandal sa social media. Meron palang kumuhang video sa away nila ni Savanna kanina sa hotel at merong netizen na nag-upload nito. Nagmamadali si Vanessa at mas pinaharurot pa niya ang sasakyan niya. Hayop ka, Savanna. Pati ang reputasyon ko ay kinakaladkad mo sa kahihiyan. Galit na sigaw ni Vanessa. Samantalang pagdating ni Savanna sa mansyon ay sinalubong agad siya ni Eduardo. Galit na galit itong pinakita kay Savanna ang video nilang dalawa ni Vanessa. Savanna, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit mo naman pinalaki ang issue? Ang sabi ko sa'yo ay layuan mo na sila at huwag mo na silang pakialaman pa. At huwag ka nang magpakita sa pamilyang iyon. Daddy, ama siya ni Enzo. Ipinaglaban ko lang naman ang karapatan ng anak ko. Saka kasalanan ni Vanessa kung bakit napapahiya siya ng ganyan. Dahil ang lakas ng loob niyang maghasik ng lagim sa hotel natin. Sinuklian ko lang naman ang binigay niya sa akin. Saka sobra-sobra pa nga ang binalik ko sa kanya, di ba? Wika ni Savanna. Savanna, magtiwala ka naman sa akin. Isipin mo naman si Enzo. Kalimutan mo na ang ama niya. Gulo lang ang dadalhin niya sa pamilya natin. Tahimik lang naman tayo noon, di ba? Pero bakit ngayon ay magulo na ang buhay natin, anak? Bakit mo sila hinayaang pumasok sa buhay mo at sirain ang nanahimik nating mundo? Daddy, relax. Magpahinga ka muna, Dad. Walang mangyayaring masama. Hindi masasaktan ni Vanessa ang pamilya ko. Seryosong wika ni Savanna. Matigas ang ulo mo, Savanna. Huwag na huwag mo akong sisihin kung mayroon masamang mangyayari kay Enzo. Dahil sa gulong pinasok mo. Galit na sigaw ng kaniyang ama. Daddy, tulad ng sinasabi ko, hindi hindi ko hayaang masaktan ni Vanessa ang anak ko. Si Marcos ang ama ng anak ko. At kung hindi man ito kayang tanggapin ni Vanessa, ay problema niya na iyon. Hindi natin problema. Umakyat na si Savanna sa kwarto niya at nag-shower. Hindi kita hayaang manalo sa akin, Vanessa. Alam kong tuso ka at hindi mo ako titigilan. Pero hindi kita bigyan ng chance na masaktan ng anak ko.
Humarap si Savanna sa salamin at tinitigan ang sariling mukha. Ngumiti siya at pinisil ang kanyang ilong. Ang ganda ko pa rin, wika niya habang nakangiti. Pagkatapos mag-shower ay lumabas na siya at nagbihis. Nakita niyang umilaw ang kanyang cellphone. Meron palang tumatawag sa kanya. At numero ang ginamit. Iniisip niya na isa sa kanyang mga clients. Nang tawagan niya ito ay boses ni Marcos ang nasa kabilang linya. O Marcos, tumawag ka yata. Anong meron? Savanna, huwag mo nang saktan ang fiancé ko. Nakita ko ang video. Ang video ninyong dalawa. Sinasaktan mo na siya. Pinapahiya. Patahimikan mo na nga kami at hayaan mong mamumuhay kami ng tahimik. Wika ni Marcos. Ilang sako ba ng shabu ang tinira mo, Marcos? Ang magaling mong fiancé ang nag-iskandalo sa hotel namin. Nagkakamali ka yata ng tinatawagan. Ipadala mo sa mental ang baliw mong fiancé at sumama ka na rin. Dahil sa tingin ko ay nahawaan ka na. Bye, Marcos. Good night. Nakangiting wika ni Savanna. Humanda ka sa akin, Marcos. Ngayong si Vanessa pa rin ang kinakampihan mo ay matitikman mo ang lupit ng pang-asar ko. Tatawang wika ni Savanna. Kinabukasan ay nagulat si Savanna nang naabutan ito si Marcos sa visitors area. Pero nalagpasan niya lang ito at nagmamadaling pumasok sa sariling opisina. Hinabol siya ni Marcos at pumasok ito sa loob ng opisina niya. Naligaw ka yata, Marcos. Bakit nandito ka? Ano ang kailangan mo sa akin? Hindi ka ba nakontento sa tawag mo sa akin kagabi? At nag-aksaya ka pa talaga ng oras at ng gas para lang makita ako. Bakit, Marcos? Miss na miss mo na ba ako? Savanna, bakit ba ang galing mong mag-provoke ng tao? Sinasaktan mo ang fiancé ko kahapon kung ano-ano na lang ang mga sinasabi mo sa kanya. Ganyan ka ba talaga? Ano bang nagustuhan ko sa ugali mo? Bakit kita pinakasalan noong nagkaroon ako ng amnesia? Marcos, mali ang tanong mo. Dapat ang tanong mo ay bakit mo ako mahal ngayon? Nakangiting wika ni Savanna. Kumunot ang noo ni Marcos nang marinig nito ang sinasabi ni Savanna. Savanna, dala-dala ko ang annulment natin. Pirmahan mo na iyan dahil ayokong magkaroon ng problema sa kasal namin ni Vanessa. Oh, kasal? Wow! Ang sweet naman, Marcos. Pero alam mong mas sweet ang relasyon natin noon. Kasi ang sweet mo sa akin eh. Alam mo bang ginagawa mo akong baby dati? Nakangiting turan ni Savanna kay Marcos. Napalunok ng laway si Marcos nang makita ang dalawang dimple nito.
Savanna, pwede bang huwag mo akong ngitian ng ganyan? Natawa si Savanna sa sinasabi ni Marcos, kaya mas lalo pa siyang ngumiti upang lumabas ang kanyang dalawang malalim na dimple. Nangasar ka ba, Savanna? Marcos, na-attract ka na sa dimple ko, di ba? Alam ba, noon ay pagising ko tuwing umaga ay hinahalikan mo ang dimple ko. Saka sa tuwing manonood ka ng T V ay bigla kong umupo sa hita mo. At nakasandal ako dyan sa matipuno mong dibdib. Paulit-ulit na napalunok ng laway si Marcos sa mga sinasabi ni Savanna sa kaniya. Nilalandi mo ba ako, Savanna? Oh, bakit Marcos? Nalilibugan ka na ba? Savanna ang bibig mo. Saway nito. Tumigil sila na pumasok ang sekretary ni Savanna at nagdala ito ng dalawang cup ng kape. Paglabas ng sekretary ay tumayo si Savanna at kumuha siya ng sugar sa kabilang table at nilagyan niya ng sugar ang kape ni Marcos. Dalawang teaspoon ang nilagay niya. Bakit Marcos? Akala mo gayuma ang ilagay ko sa kape mo? Hindi ko sinasabi iyan, Savanna. Tugon nito. Hindi na kailangan gayumahin pa kita. Alam kong mahal mo pa rin ako. Wika ni Savanna habang tumatawa. Marcos, walang sugar iyan, kaya nilagyan ko. Ayokong maglalagay ng asukal sa kape ko. Ayokong sobrang sweet kasi kapag iiwanan tayo, ay sobrang sakit. Nakangiting turan ni Savanna kay Marcos. Paano mo nalamang naglalagay ako ng sugar sa kape ko? Tanong ni Marcos. Marcos, sa akin ka nakatira noong nagka-amnesia ka. Ako ang nag-aalaga sa'yo. Ako ang nagluluto ng breakfast mo. Kaya alam ko ang timpla ng kape mo. Wika ni Savanna habang nakangiti. Na-amaze si Marcos sa kanyang narinig. Almost eight years na silang magkarelasyon ni Vanessa, pero wala itong alam kung anong klaseng pagkain ang gusto niya. Marcos, paborito mo pa rin ba ang puchero? Kasi nag-aaral talaga ako ng magluto ng ganyan dahil lagi mong ni-request iyan sa akin noon. Hanggang sa naging expert na ako sa paggawa niyan. Specialty pa nga iyan sa restaurant namin eh. Alam mo ba, kahit iniwan mo na kami ni Enzo, ay lagi ko pa rin pinagpaluto iyan kay Manang. Kasi gusto kong isipin kasama pa rin kitang kumakain. Seryosong turan ni Savanna kay Marcos. Oh, Savanna, I'm sorry. Marcos, no, you're not sorry. Naiintindihan kita kasi meron kang amnesia. Sige na, inumin mo na ang kape mo. Bilisan mo. Kasi meron pa akong appointment. Wika ni Savanna at nagliligpit ng mga gamit. Savanna, Pwede bang pirmahan mo na ang annulment natin? Ayokong magkaroon tayo ng problema in the future. Oh, Marcos, si Vanessa ang gusto ko. Gusto kong magmakaawa siya sa akin para pirmahan ko ang annulment natin. Seryosong wika ni Savanna at nagmamadaling tumayo. Savanna, ano ba ang gusto mo? Marcos, hindi ba obvious? Ikaw ang gusto ko. Savanna, ano ka ba? Bakit kailangang pahabain mo ang usapan natin? Marcos, kung ayaw mo ng mahabang usapan, putulin na natin. Savanna, kausapin mo nga ako ng maayos. Ayokong bumalik pa rito dahil busy akong tao. Marami akong ginagawa. Hanapin mo ang pake ko, Marcos. Bye! Lumabas na si Savanna sa opisina at naiwan si Marcos sa loob. Pero mabilis na tumayo si Marcos at tumakbo sa labas para sundan si Savanna.